Mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga bro, mga sis. Yan, dito na naman po kami sa isang resort ngayon. Kasama ko po siyempre si Sis Liza at saka ang aming mga kaibigan at kumare. Yan po. Yan, swimming pool. Ayun po sila. Oh. Kasama po namin yan. Yan. Nandito po kami ngayon. Ayan po si Sis Liza. Yun, ayun po mga bro, mga sis. Yan. Sakay po siya sa duyan. <laughs> Nagduduyan.
Duyan.
Ayan po, ayan. Oh, nagduduyan din po si Sis Liza. Ayan. Ayan po.
Ah, duyan.
Ayan. Sinamantala po namin ang pagkakataon. <laughs> Habang ano ngayon, weekend na naman.
Sinama kami ni Bunso kasi weekend.
Sinama na po kami ni Bonso. Ayan po. Ayan. Ayan si Sis Liza. Oh. Ayan. Ayan po. Ayan, mga kasama naman yan po. Oh. Napakaganda po rito. Ayan oh. Tabi po ng bundok. Ayan. Mount Makiling yata ito. Opo, ayan. Tapos ayan po ang mga resorts din dito. Marami din po ang mga bro, mga sis. Ayan po. Dito po ako sa taas. Ayan po, ayan. Katabi ng ano, Arca Hot Spring Resort. Marami po dito. Ayun, hanggang doon po sa may dulo. Puro resorts po yan. May mga under constru-, under construction. Meron po mga tapos na. Ayan po. Ayan. Napakaganda po rito mga bro, mga sis. Ayan po sa baba. Oh. Ayan. Lilibot-libot ko po kayo dito mga bro, mga sis. Yan. Ito po ang pinaka-transient na tinutuluyan namin. Ayan po. Ayan, oh, hanggang doon sa dulo. Maganda po ang facilities nila rito. Malinis. Napakaganda po. Ayan, dito po yan sa loob. Yan. Dito po yan sa loob. Ito naman po sa, sa taas po ito.
Pumasok ka sa
Ayan, dito po sa loob. Ayan, kaso madilim. Ayan po. Ayan po ang pinakakwarto. Ayan, okay. Dito po kami tumutuloy yan. Ayan. Tulog pa po yung iba. Ayan o, napakaganda po dito mga bro, mga sis. Ayan. Ayan. Lamig. <laughs> Malakas po ang air condition nila dito. Ayan, sa taas po ito. Sa baba naman po. Ayan. Baba muna daw po ako. Ayan po sa pinakababa ito. Ito sa mga tabing, ayan, pababa. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Sa baba po yan.
Papunta na po ito ng ano sa may swimming pool banda. Ayan po mga kasama namin. Nagluluto. Hindi ako marunong <laughs> dyan. Sa amin yung ano lang eh, yung mano-mano. Wala eh. Ayan po, mga kasama namin ayan, nagluluto.
Ito yung tumutunog.
Ito yung tumutunog sa gitna. Ano kaya yun? Eh?
Hindi po, hindi ako marunong dyan eh.
Oh, sige na.
Try mo.
Sige na, try Na.
Sige daw, Cindy.
Wala.
Wala pa rin.
Sino ba marunong yan? Sino ba marunong dito?
Mga tulog eh. Ayan po, mga kasama. Ayan. Ito po ang pinaka-swimming pool, mga bro, mga sis. Yan po. Ayan. Hot spring po ito. Ayan, mga kasama po namin. Tapos dito meron pang ano, bilyaran. Tapos mga kung gusto mo mag-computer o maglaro, ayan dito. Ayan po. Napakaganda rito mga bro, mga sis. Itong bilyaran. Tapos gusto niyo mag-video okay. Ayan, ayan po mga bro, mga sis. Oh. Kung gusto mo mag-video okay, pwede. Kompleto po dito. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Bilyaran, tapos pwede may pinakaraking pa. Ito ang ganda po. Oh. Tingnan niyo po mga bro, mga sis. Ayan oh. Ayan. Ayan po. Ayan. Napakaganda po ng lugar na to mga bro, mga sis. Ayan. Ayan. Sa loob mismo na po ito ng resorts na ito sa may... Teka, labas ako kung anong pangalan. Nakalimutan ko na po mga bro, mga sis. Ayan, may mga aso pang bantay dito. Ayan. Ito po ang sa labas. Ayan, ang pangalan nito. Ito po ang pangalan ng resort. Ayan. Cielo. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Ayan po. Cielo Hot Spring Resort. Shh, inaano po ako ng mga aso. Shh. Hey. Ayan, ayan po. Kasi may aso po dito sa resort. Ayan, papasok na po akong muli mga bro, mga sis. Ayan po. Pinakita ko lang po sa inyo mga bro, sis. Siniyar ko lang po. Ayun po si LIZA nandun sa taas. Ayun, ayun po si LIZA. Yung naka-red. Sis Lisa! Psst! Ayun. Hoy! Ay, hindi po marinig. Nasa taas po.
Ayan mga bro, mga sis. Ayan po. Dito po kami ako sa labas ngayon. Ah, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang po munang muli ang aking may share at ibabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po at shout out po pala sa mga mahal namin subscriber at mga viewers. Salamat po sa inyo. Bye-bye po.